Unfortunately, meron pa rin talagang sumusubok at nag-umiikot, lalo na paggabi. Last night, there were some reports, even here in Ilocos Norte, na may mga umiikot na namimili ng boto para dito sa barangay election. Well, siyempre lahat ang yung mga kapulisan natin, yung mga COMELEC natin, ginagawa ang lahat para itigil na ganun. Pagka makatanggap kami ng report, pinapupuntahan ko kaagad ng pulis at saka ng COMELEC, especially in the hotspot areas. So we will do our part as the government, we will do our part to continue to enforce all of the laws that do not allow the use of vote buying as a part of the campaign. Ang aking payo lang sa ating mga kababayan ay huwag nyo naman itatapon ang inyong karapatan na makapili ng mga inyong mga barangay official. Dahil alam nyo naman po na ang mga barangay official ang mga kaharap ninyo araw-araw. Ito ang mga tinatakbuhan ninyo para makatulong sa inyong mga problema. Kaya kung idadaan lang sa bayaran, ay hindi kayo mawawala yung boses ninyo at hindi nyo maipili kung sino ba ang dapat talaga na mamuno diyan sa inyong barangay.